Upang ipagdiwang ang ika-isang daang kaarawan ng tanyag na fashion designer na si Jose Pitoy Moreno, ay isang fashion exhibit ang binuksan sa Metropolitan Museum of Manila. Ano-ano kaya ang makikita sa exhibit na ito? Panoorin po natin to.
Between the glitz and glamour in the fashion industry, isang pangalan ang nag-iwan ng marka sa mundo ng disenyo. Nakilala si Jose Pitoy Moreno sa kanyang mga Maria Clara gowns at binansagan bilang Fashion Czar of Asia. Dahil sa kanyang husay sa pagdidisenyo ng mga kasuotan na hango sa kulturang Pilipino. Ngayon, sa pagdiriwang ng kanyang ika-isang daang kaarawan, ay muling binalikan ang mga obra na nagbigay daan upang makilala ang galing ng Pinoy sa fashion industry.
A celebration to uh, mark the one hundredth birth anniversary of Pitoy Moreno was envisioned by his family because they were concerned that um, the younger generation no longer remember Pitoy Moreno.
Binuksan sa publiko ang Timeless J. Moreno Fashion Exhibit sa Metropolitan Museum of Manila, kung saan matatagpuan ang iba't ibang kasuotan na ginawa ni Pitoy. Layunin ng exhibit na ito na bigyang pugay ang kanyang naging kontribusyon sa mundo ng fashion at upang muling ipakilala ang kanyang mga likha.
To remind the younger generation of his previous achievements and the philosophy of his career, which was not so much to simply to design and please his clients and for financial gain, but it was, he had a mission, and his mission was to promote Philippine culture abroad.
Ibinida sa fashion exhibit ang mga naggagandahang disenyo ni Pitoy, katulad ng isa sa kanyang pinasikat na estilo na Terno Bubble Gowns. Matatagpuan din dito ang mga cultural costumes ng Bayanihan Dance Company, pati na rin ang mga wedding gowns na isinuot ng mga tanyag na personalidad.
And we have the bubble ternos here from the nineteen nineties, which demonstrates how really his creations are timeless. You can wear this today, or you know, it would still, it would not look out of place or outdated.
Mula sa mga makukulay na barot saya hanggang sa mga eleganteng gowns, bawat disenyo ni Pitoy Moreno ay isang obra maestra na hanggang sa ngayon ay kinikilala. Bawat tahi, bawat tela ay naglalaman ng kanyang pagmamahal sa kulturang Pilipino at ang kanyang pagnanais na ipakilala ito sa buong mundo.